Ayan. Sa mga naghahanap ng Elizabeth dyan, oh. Elizabeth. All. Elizabeth. Iba-ibang bansa yan. Sa susunod, iisa-isahin ko. Panoorin nyo na lang po sa YouTube ko. Ayan, legit po tayo ha. Mahilig din ako mag-collect ng mga old coins. Marami pa dyan. Pero iisa-isahin ko para ano. Ayan o. Sa susunod, babaliktarin ko para makita nyo rin talaga ng maayos. Yan. Tapos, ayan po yung baliktad niya. Yan, binaligtad ko lang lahat, binaligtad ko lang. Para makita nyo. Ayan yung baliktad niya, Elizabeth, Elizabeth coins. Oh, ha? Okay, thank you so much, guys. Sa mga interesado. Ayan, album, marami pa yan. Sa susunod na yung iba, mahirapan ako eh. Thank you so much, guys. Thank you so much. Elizabeth Coins.